Gusto mo bang magtrabaho bilang isang caregiver sa Japan? Hi! Ako si Jackie at mag-aanim na taon ng O F W sa Japan. Ikaw ba ay nasa Pinas at naghahanap ng legit na agency pa Japan? Gusto mo din bang maging caregiver at kumita ng eighteen to twenty-three lapad a month? Ang M H O International Recruitment Agency ay nag-o-offer ng trabaho sa Japan. At aside sa caregiver ay nag-o-offer din sila ng iba pang trabaho kagaya ng food service, culinary, hotel accommodation, building cleaning, for specified skilled worker in Japan. At meron din silang branch sa Davao na pwede niyong applyan. At kung ikaw naman ay nasa Japan at naghahanap ng malilipatang kaisha, ang partner agency ng M H O International Recruitment sa Pinas ay ang Senryoko Agent Co Ltd na tutulong sa iyo makahanap ng bago mong employer dito sa Japan. At aside sa caregiver ay nag-offer din sila ng iba pang trabaho located at, near at Tokyo, Saitama, Ibaraki-ken at iba pang parte ng Japan.